Magandang araw po, Sir Raffy Tulfo. Kami po ay nananawagan sa inyong pamunuan na sana po maaksyonan ang agaran naming pag-uwi sa Pilipinas para makasama na po namin ang aming mga pamilya. Maraming salamat po.
Bakit po dalawang buwan na sila nakatenga doon?
Ano, eh, pagpunta po kasi nila po dun sa Riyadh po, may employer po siya pero pagdating po niya nung doon, pinatakbo po siya ng Jeddah ng agency po.
Ano po dahilan?
Tapos po, ano, yung pagdating niya po doon, sumalubong po sa kanya, pinigit na hindi po siya yung kinuha niyang kadama. Pero yung nakapirma po sa kanyang contract, yun pong amo niya. Pero ang pagkakamali po, hindi po siya yung nasa picture tsaka yung pangalan. Kaya po, ang ginawa po ng, ano, binalik po siya sa agency. Pagka, ano mo, sa agency na lang po siya na malagi. Palipat-lipat. Pag balik po sa kanya sa agency, ibang agency na po sumalo sa kanya, hindi na po yung counterpart po nung human link po.
Mm-hmm. So, marami po sila na ganun ang sitwasyon.
Opo.
Okay. Saan po sila ngayon nakapirmi?
Sa Rocon po, sa agency po sa Riyadh.
Rukon.
Sa agency sa Riyadh.
Opo.
At two months na po sila doon.
Opo.
At uh, hindi pa sila mapauwi-uwi. Ano pong dahilan?
Hindi, wala po, hinahanapan po employer.
But,
Eh, isang, nung dinala po sila sa accommodation, eh, isang beses lang naman po sila na interview.
Mm.
mm-hmm.
Kaya po hindi sila makuha. Ang mahal po nung babayaran nung kukuha po sa kanila, mas pipiliin pa pong kumuha ng
Mabayaran.
Bago na lang.
bago sa Pinas po kaysa kunin po sila na napakamahal po ang presyo. Kaya hindi po sila makuha-kuha ng...
Tapos mahaba pang proseso siguro, matagal.
Opo.
Attorney Malonzo, magandang hapon po.
Magandang hapon po, Senator.
Attorney, uh, marami tayong mga kababayang O F W sa Riyadh ngayon, nakatenga ngayon sa ano, sa agency, hindi pa pauwi-uwi, gawa nitong papeles ay uh, mali-mali, baloktot, wala sa tama. Um, so, pwede ho ba natin sila mapacilitate yung mapabilis yung kanilang pag-uwi, ma'am?
Yes po, Senator. Uh, ipapacilitate po natin yung kanilang repatriation. And kung meron pa rin po sila mga unpaid claims po, sisiguraduhin po natin na madadala po sila sa Migrant Workers Office po para po isettle po ng employer at ng agency po yung mga kailangan pa rin mabayaran po sa kanila.
Ay, salamat. O, sige po. Ma'am, huwag niyo pa po telepono. Magbibigay po sila ng mga karagdagang detalye po dyan sa inyo po. Uh, sa kabilang bot.
Yes po. Yes po.
Sige po.
Thank you po.
Okay na po.
Apo.
Sige po,
Salamat po.
Mabilis umaksyon.
salamat po.
Magandang hapon.
Magandang hapon.
Ma'am, kamusta po ang ah, pag-uwi po ninyo ng Pilipinas?
Panatag naman na po. <laughs> Safe naman po.
No, salamat po talaga dahil sa tulong po ni Sir Raffy. Paka swerte po namin. At salamat po sa Diyos kasi may Sir Raffy po na tumulong po talaga.
Balak pa rin po ba kayo mag-abroad, ma'am?
Hindi na po, ma'am.
Ano ang ah, plano mo ba?
Tayo na lang po ako ng kahit maliit lang na negosyo sa probinsya. Mga tinda-tinda na lang po ako doon, ma'am. Mas maganda. Makasama ko pa po yung mga anak ko, pamilya ko po.
Ilan po ang anak niyo, ma'am?
Lima po, ma'am. Nag-aaral po lahat sila.
Idol Raffy, no, ah, tutulong din yung O W A kay ma'am na mabigyan siya ng financial assistance at ihahatid din siya sa bus terminal para hindi na siya mahirapan pauwi ng ah, Nueva Ecija.
Maraming salamat po sa pamuluan po ni Sir Raffy Tulfo, Raffy Tulfo in Action po. Maraming salamat po sa agaran niyo pong papapauwi sa amin sa Pilipinas. Maraming salamat po.
Sir Raffy, um, maraming salamat po. Salamat sa Diyos, nandyan po kayo. Napakabilis po ng aksyon nyo. One week lang po, nakauwi na po agad ang aking hipag po. Salamat po sa inyo. More power, God bless.
Sobrang saya ko po na, naka, na inaksyonan po agad ni Sir Raffy Tulfo yung kadinugan ng asawa ko. Maraming maraming salamat sa sakripisyo mo na pagpunta kay, ano, kay Sir Raffy Tulfo na ako'y mapauwi agad.
Kamusta po yung naging kalagayan niyo po doon?
Sobrang hirap po ng kalagayan namin sa accommodation na halos parang pakain baboy yung ipakain sa amin. At napakahirap ng pumunta sa ibang bansa, makipagsapalaran na. Lalo na yung agency namin na Human Link na paliparin kami ng wala kaming kasiguradong employer. Na imbes na kami yung magpadala, yung pamilya namin na nagpapadala para makapagkape lang kami, makabili ng tinapay.
Tagal ko nag-antay pero okay na, worth it naman yung pag-aantay. Salamat din po, Senator Raffy, sa tulong niyo po, nakauwi na po ang asawa ko.
Ang anak niyo po, kanina pa po kasi kayo inaantay. Anong masasabi mo kay mama mo? Nakauwi na siya.
Mm, Miss na miss ka na po niyan, ma'am. Kanina pa. Oo. Oh, again, ma'am, ha. Ang O W A po, magbibigay din po ng financial assistance para yun po ang pambanding nyo po bukas. Okay?
Sir Raffy Tulfo, maraming maraming salamat po sa lahat ng tulong na ibinigay niyo sa amin. Tsaka po doon sa mga kasama ko pa na darating na dinamay ko na rin po sila para po ma-actionan din po. Maraming maraming salamat po. Sana po mapauwi na din po lahat sila doon.
Ang party list na masasandalan, A C I S.
Number sixty-eight sa balota.
Maligayang pagbabalik po dito sa Pilipinas, Ma'am Judeline. Sir, ah, ano po ang nararamdaman niyo ngayon?
Ranil.
Isang buwan po kayo na nagkawalay.
Masaya po, ma'am, kasi dahil kay Sir Raffy, natulungan niya na mapauwi ang aking asawa. Maraming salamat po, Sir Raffy Tulfo.
Sir Raffy Tulfo, maraming maraming salamat po na tinulungan mo po ako na makauwi po ng Pilipinas po.
Nasabi niyo, sir, kanina na kayo ay uuwi pa ng Bicol. So, eto po, ah, pamasahe po ninyo, pauwi po ng Bicol.
Sir Raffy, maraming salamat po sa tulong niyo sa asawa ko na nakauwi dito sa Pilipinas.
Magandang hapon po, Senator Raffy Tulfo. Taos puso po akong nagpapasalamat dahil sa nakauwi na po kaming mga kasama kong mga O F W. Ngayon po kasama na po namin ang aming mga pamilya. Maraming maraming salamat po, Senator Raffy Tulfo.